Ang tagal na nung imbitasyon na yun ah.
At saka kinuha-kuha mo ako ninong, sarili ko nga, di ko mapakain.
Sana pa. Wala akong mapapakita na ninong sa pari niyan.
Eh di kunin mo nino ko yung pare.
Oo. O kaya kunin mong ninang yung as- asawa mo.
Para may pakita ka. Oo, yun.
Pre! Tara na, mag-start na yung binyag ng anak ko.
Para, bakit pare? Pare! Ngayon mo lang ako kinuha ang binyag, ngayon bibinyagin mo na, pandagdag lang ako sa gastos mo para makabawi ka eh.
Parang ngayon mo lang siya kinuha ng binyag, yung anak mo nandun umiinom.
Sana pre, ang tagal na nung invitation na binigay ko sa inyo ah.
Paano matagal? Di ba, binyag bukas, kahapon mo lang binigay. Siguro,
Pare, ako hindi ako makakapunta, may trabaho ako, hindi ako pasok ako.
Sana pare.
wala pare.
Paano yan pre? Walang...
Tanungin mo si ano, si...
Kailang naman yung ano eh, inimbitan ko na ninong eh.
Para di ako pupunta. Gusto ko, hindi pa buntis yung asawa mo, dapat kinukuha mo na ako. Pero kung bukas mo na bibinyagan tapos ka, kahapon mo lang bibigay yung invitation, di ako papayag doon pare.
Di ba mat... Dana pare, matagal ko nang binigay yung invitation na yon.
Ewan ko, di ata.
Pinabot ko pa sa mama mo yun eh.
Ewan ko ba, di ata binigay.
Hindi binigay.
Wala, di ako pupunta doon, Chor.
Tara! Malapit na mag-start yung ano.
Kasi, ka- kasi kung gusto mo next year pupunta ako doon.
Dana pare, ikaw pare tara.
Di mo na ako nakabihis eh.
Nakabihis na pa mo ako ay.
Saka pupunta pa ako sa ano, barangay. Kung gawin mo, pag take out mo na lang ako.
Dana, ang dami.
Sarili ko?
No?
Wala walang ibang ninong dun kayo lang yun ginawa ko tropa rin eh.
Pag take out mo na lang ako, hintayin na lang kita doon sa bahay namin. Kasi hinintay ko rin yung mga ano ko doon eh.
Ano pare? Paano yun? Walang ninong na may papakita sa pare.
Tanungin mo sila, sila Marlon, baka gusto sumama.
Dana pare, ganyan ka. Ikaw lang, tara na.
Di ako pwede pumasok ng simbahan ng Katoliko, pre.
Dana pare, ganyan. Ang tagal na nung imbitasyon na yan ah.
Bawal. At saka kinuha-kuha mo ako ninong, sarili ko nga, di ko mapakain.
Dana pare, ganyan ka. Kahit na wala ka nang bigay.
Gusto mo punta na lang ako doon pag inuman na.
Basta't pumunta ka lang.
Pag inuman na, punta ako doon. Pero ngayon, siguro punta ako doon kapag kasagsagan na lang yung mga nagla, yung lasingan na, yung mga lasing na.
Dana, ganyan ka pare.
Siyempre pa,
Dana pare.
wala akong ano, char eh.
Eh wala naman akong ibang makukuha, kayo lang naman eh.
A- ako pre, sasama ako. Kasi susuot ko yung mga bago kong damit na pinadala ng mama ko eh. Tsaka ano, yung maraming, may sakto, may bibigyan ako isang libo. Pakimkim pare. Biro mo, sa ano pare, ako lang, ako lang kayang magbigay sa tayong magbabarkada.
Oo. Oo.
Di ba?
Ikaw may pera kay kami, wala na kami pera eh.
Dana pare, kayo lang naman, kayo lang naman na kinuha ko doon. Wala akong mapapakita na ninong sa pari niyan.
Eh di kunin mo nino ko yung pare.
Oo. O kaya kunin mong ninang yung as- asawa mo.
Para may pakita ka. Oo, yun.
Siya ano?
Kunin mo, pare.
Pare.
O kaya ninong ka na rin ng anak mo.
Pare, di ako makasama yung tusan lang ko.
Ba't, ba't ginagawa mo kaming pinoproblema mo sa amin yan?
Dana pare. Tara pre, ikaw na lang pre.
Kunin, kunin mo na lang ninong, yung mga, di ba may mga kasabay kayo na ano doon, na ano, kunin mo ninong yung mga ninong ng anak ng kapitbahay na katabi niyo.
Tay Dana pare, tara na.
Yun. Sabihin mo ano, sabihin mo ano siya, yung proxy.
Dana pare, ikaw na lang pre.
Proxy siya sabihin. Pare?
Dana, wala naman kayong ginagawa oh.
Meron kami gagawin, Chor.
Ano na lang.
Ayos na nga ako ngayon eh.
Nagpaplano kami kung anong oras kami pupunta dun sa inuman nyo.
Ano pare? Ay, ah,
Siguro pre ano, mm, Pwede mo kaming makasama sa ano lang, pero sa ganyan. Bibigyan na lang kitang pera, pare.
Kaya na pare, ikaw lang naman inaasahan nyo.
Eh, si
Para di ako makasama, inutusan ako.
Ikaw na, no? Ikaw na lang, no?
Marami akong gagawin.
Kaya na parang ang dami. Ang dami niyong dahilan, pre.
Ayoko ng puro ano.
Para yung anak mo pare problemahin mo, wag kami.
Hindi na.
<laughs> kami pa mo yung pinoproblema mo.
Ang tagal na nung imbitasyon na binigay ko sa inyo.
Ala, alis ako eh. Inutusan ako. Oh, nag-chat na agad eh.
Pare, kumukuha ninong, wala ka naman handa.
Kaya na, pare.
Pare, si Kano yan, sasama yan.
Tara, no. Ikaw na lang.
Para di ako sasama para.
Kahit di ka na magbigay.
Inutusan nga ako.
Kahit di ka na magbigay.
Hindi pa. Inutusan nga ako eh. Tsaka, ay, mas, mas papriority ko pa yung binyag kaya sa inutusan ako ng mama ko.
Kaya na, papakainin naman kita, no.
Hindi, sige pre. Pag pumunta na sila, doon ako pupunta.
Oo, pero, tiga mo yung anak ni Melcher, ah.
Yan na. Tara.
O, Chor, eto lang ah. Kapangit pala ng anak mo, Chor. Hindi na ako pupunta, Chor.
Pare.
Tayo na, para ganyan kayo. Hindi wala ka, parang wala kayong kwentong kaibigan.
Wala ka pare.
May kwenta kaming kaibigan.
Pare, para sinabi mo naman.
Ano?
Pare, tigilan mo na yun, pare. Di.
Pare yung anak ni Melcher ay.
Wala kayong kwenta ng kaibigan, pare.
Scammer yun eh.
Tara na, pre.
Pare, tingnan mo yung itsura ko nung nag nagsasabu pa ako pare.
Wala silang kwentang kaibigan.